What's up mga ka-farmers? Good morning! Okay, update lang tayo mga idol ka-farmers. Ayan oh, thank you Lord. At thank God mga idol ka-farmers, natapos ko nang maglagay ng lobby uh, dito sa bandang ibabaw mga ka-farmers, oh, sa uh, bandang itaas. Nalagyan na natin ng pang-cross uh, papunta sa ano, uh, mga poste mga idol ka-farmers, no, hanggang sa andun. Naglalagyan na natin ng cross mga idol ka-farmers. So matibay na yan or ano, uh, hindi na to matutumba. Ayan, so sa Cebuano pa mga idol ka-farmers, ligo na yan. <laughs> Okay, dahil sa sobrang busy mga idol ka-farmers, pasensya na sa lahat ng mga amiga natin at friends dito sa Y T na hindi tayo masyadong makasuporta sa inyo mga idol, dahil Uh, kung pwedeng triplehin yung sipag ko dito mga idol ka-farmers, kung kakayanin gawin. Dahil tingnan nyo yung sitaw ko mga idol, oh. Yan oh. Ito, naghahanap na to ng kakapitan mga idol. Parang kailan lang eh, nag-aabono tayo nung Sabado, maliliit pa to. At uh, ilang anong araw pa ngayon, Lunes. Pero yan na sila mga idol ka-farmers. So kailangan ko na talaga tong bilisan magbalag. So mamaya mga idol ka-farmers, ipapakita ko sa inyo ang style ng pagbalag ko, dahil marami pang mga kapwa ka-farmers ko na hindi alam ang style ng pagbabalag ko mga idol ka-farmers, no. Yung Hugis Diamond. So maya mga idol ka-farmers, i-share ko sa inyo kung paano gawin, ituro ko sa inyo kung paano ang kung paano ang pagsimula para magiging diamond siya. Maraming hindi pa nakaalam mga idol ka-farmers eh. Nalaman ko yan na marami pang hindi naka hindi marunong dahil yung mga technician na bibisita sa ating area, sila mismo mga idol ka-farmers ang nagsasabi na uh, marami pang hindi alam yung technique na yan or yung pamamaraan ng pag ano pagbalag, yung pagbalag ko. So ayan mga idol ka-farmers, i-share ko sa inyo maya. So isa isa ito sa mga idol ka-farmers, oh, yung talagang pagsikapan ko na ma-handle ko na ito ng tama dahil ay, ano, kumbaga bilisan ko yung trabaho ko dahil yung mga damo mga idol ka-farmers, oh, ang dami ng mga damo dito banda. Kung hindi yan mabubunot uh, ng maaga, maunahan pa yung sitaw natin dyan. Kung ganyan kabilis yung mga damo mga idol ka-farmers dahil ano talaga, kumbaga yung ulan eh, uh, iinit ng dalawa or tatlong araw, uulan naman. Kaya napaka ano sa mga damo.
Pero nakakaano rin sa ating gawain mga idol ka-farmers dahil hindi na tayo nagpapatubig. Yung ulan na ano dito banda oh, tingnan nyo, tabi ang grabe ang damo. So yan, kailangan ko na talagang bilisan at hingi lang ako ng pasensya sa mga amiga natin or amigo, sa lahat ng friends natin dito sa F B World. Pasensya na na hindi ko makasupport uh, masyado sa inyo, pero susupport ako sa abot ng makakaya mga idol. Dahil ngayon mga idol ka-farmers, maglalagay na naman ako ng lubi dito sa bandang ibaba, yung kahilera sa mga poste, dahil dyan natin ilalagay yung balag para makakapit yung sitaw natin. Okay. Uh, simulan ko na mga idol ka-farmers at maya maya ituturo ko sa inyo kung paano magbalag mga idol ka-farmers. Maglalagay muna ako ng lubi dito sa bandang ibaba. Okay, thank you for watching mga idol ka-farmers. Happy farming. Thank you sa lahat ng suporta nyo. Bye bye.